Napaisip ako doon sa sinabi na si Mister Bato de la Rosa. Gawain talaga na itong mga D D S. Ano ho? Sisisihin yung na out of context ko no dahil sa pahayag o doon sa pahayag na yun ni Sara Duterte na out of context daw ang mga kababayan natin. <laughs> Litsugas na to. Pero napaisip ako bigla, hindi daw active yung threat na yon. Hindi daw active. Oh, ay naisip ko agad dito yung Mayon, ay yung yung Taal Volcano eh. <laughs> Inactive volcano. Eh, yung pala ay active din, di ba? O yun, iginiit na daw si Bato de la Rosa, hindi daw active threat ang tirada ni, ni Sara Duterte kay P B B M. At ito pa yung malala. Maybe, ito daw ay isang conditional threat. <laughs> Conditional threat. Hmm, di ba? Halimbawa, nako, pag pinatay mo ako, ipapapatay din kita. <laughs> Buwes itong conditional threat na ito, ano? O ay, sabihin na natin, gawin natin na, nako, Bato de la Rosa, kung kalbuhin mo ako, kakalbuhin lalo kita. <laughs> Malala, no? Ang lala po, napakalala na ng kalagayan ng ating bansa sa, sa puntong ito. Tapos sasabihin na itong mga diehard na nag, uh, mamalinis na kuno ay um, ipagdasal natin ang ating bansa. Mali, hindi, hindi sa inyo dapat nanggagaling yan eh, dahil kayo ang dapat naming ipagdasal. Kasi kayo ang totoong nanggugulo. Okay na sana, al- alam nyo yung ating ekonomiya, uh, umaayos ang ating bansa, nagiging smooth ang lahat ng bagay, may mga kalamidad, natural, pero naandyan ang bawat isa at nagtutulungan, pati yung mga N G Os, di ba, katulad ng Angat Buhay. Maganda ang future ng ating bansa kung hindi lamang etong mga panggulo na ito. Oh. Ay kung iniisip na lang si Mister Bato de la Rosa halimbawa, halimbawa lang ah, na pamumulitika nga ito. Hindi sana daanin nyo rin sa, sa pamumulitika. Dahil ka, sanay kayo dyan eh. Kayo nga yung unang naka-identify na ito ay pamumulitika. E di ba gawain nyo yan mulat sapul, e di mamulitika na rin kayo. Siguro mas maganda nga eh. Hindi masyadong halata, ano ho, pamumulitika or, or batuhan ng, ng kung anong or paanong style ng pamumulitika. Pero hindi masyadong malala na away, hindi masyadong lantaran at garapalan na, na pagbabanta, pagmumura at kung ano-ano pa. Kung yan ang style nyo na, na grupo ng mga Duterte, kasama siyempre itong mga Alipores, kung yan ang style nyo na murahan, sigawan, hmm, talo kayo. Ika nga, di ba? Kahit sinong, kahit sinong makakita kay, tayo ng squabble dyan, minsan yung pinaka-agresibo, minsan yung pinaka-maingay, Iisipin ng tao na siya ang may problema. Pero yung tahimik lang at yung tipong inaaway, siya yung inaaway, nako, kakampihan niya ng mga kababayan natin, ng mga taong nasa paligid. So ito ang sitwasyon ngayon, si Sara Duterte, ngalngal ng ngalngal at malala ang kanyang mga akusasyon. Malala. Yung tipong isipin mo, imbento lang tong lahat ng ito eh. Kasi yung imbento niya na kuno ay pag naka-off na ang microphone ng Quadcom or ng mga kongresista, sasabihin na pasensya doon daw sa mga resource person galing O V P at DepEd, sasabihin daw na na pasensya na kayo dahil trabaho lang ito, hindi namin ginustong siraan si Sara Duterte. Talaga bang lalabas sa bibig yan ng mga kongresista? Por Diyos por santo, ano ho, kahit sinong matino, if you are sane, hindi hindi mo yan maiisip. Pero wala kasi, wala na talagang, talagang kabaliwan na ang umiiral sa mga taong katulad ni Sara Duterte, Bato de la Rosa, at ang ilan pang nasa paligid netong si o ng mga Duterte. Malala. Hindi daw active, active yung threat na yon. Pwede daw sabihin na conditional threat. Kahit anong check ko, wala naman akong ma-identify kung ano <laughs> gustong, gustong sabihin na itong mga hunghang na ito eh. Good luck.